Arestado ang operator umano ng isang makeshift drug den sa Subic, Zambales. Kasama niyang naaresto ang tatlo pang sospek. Nakuha rin sa operasyon ang 136,000 pesos na halaga ng hininalang shabu, pati ang ilang drug paraphernalia at cellphones. Maharap sila sa karampatang reklamo, wala silang pahayag.
Hinabol at pinalibutan ng mga barko ng China ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa West Philippine Sea nitong nakaraang linggo. Bukod dito, sinilaw rin ng laser ang eroplano ng Pilipinas na posibleng makabulag kung tumama sa piloto. Balita hatid ni Ian Cruz.
Mula sa ere, tanaw ang dalawang Chinese missile boats na kulay camouflage sa Hasa-Hasa Shoal, bahagi ng West Philippine Sea nitong Biyernes, September 27. Hinahabol nila ang mga barko ng BFAR na BRP Datu Matanam Taradapit at BRP Datu Rumapenet.
Dalawang missile ship ng China yung namataan natin dito sa West Philippine Sea malapit sa Hasa-Hasa Shoal. Hinahabol nila yung dalawang barko ng BFAR na pumunta dito sa Hasa-Hasa Shoal para sana maghatid ng ayuda sa mga mangingisda dito.
Namataan ko rin doon ang China Coast Guard Vessel 21555 na humarang at bumutas sa BRP Bagacay ng Philippine Coast Guard at BRP Datu Sanday ng BFAR kamakailan. Maya-maya pa, sinilaw ng missile boat ang sinasakyan naming eroplano.
Yan, yan, yan. Yan, ang laser, oh.
Agad nag-radio challenge ang aming mga piloto.
Chinese Navy vessel, you are endangering our safety. Do not fire laser on our aircraft.
Pero di sumagot ang mga Chino. Dalawang beses pang nag-laser ang missile boat.
Pag natapat yun sa mata ng ating piloto, it will cause temporary blindness.
Kalaunan ay umiba na ng tinatahak na direksyon ng missile boats at nagbagal ng takbo. Ayon sa National Maritime Council, ngayon lang bumuntot sa ating civilian vessel ang missile boat ng Chinese Navy. Ibibigay raw nila sa DFA ang reports ng BFAR at media kaugnay nito. Ang panggigipit ng China, nararanasan din ng mga mangingisda.
Minsan ma'am, pinapaalis bago minsan hinaharangan din.
Kaya ang dating 10 toneladang huli sa 15 araw na pangingisda, isang tonelada na lang ngayon.
Nalungkot mo kung medyo nagagalit, siyempre sa atin naman yan, bago pinagbabawalan tayo, di siyempre magagalit naman tayo.
Mahigit 800 mangingisda ang nabigyan ng diesel at relief packs ng BFAR. Bukod sa Hasa-Hasa Shoal, naghatid din ng tulong sa Marie Louise Bank.
At Iroquois Reef kung saan di bababa sa 20 Chinese militia vessels ang pumalibot sa BRP Datu Pagbuaya at BRP Datu Bankaw. Hindi naman sila lumapit kaya natuloy ang pamimigay ng ayuda. Bago pa makadaong sa Pag-asa Island ang apat na barko ng BFAR noong Miyerkules, September 25, sinundan na ang mga ito ng mga barko ng Chinese Navy. Sa routine maritime patrol ng BFAR kinabukasan, di bababa sa 10 Chinese militia vessels ang namataang nakapalibot sa Pag-asa Island. Niradyohan ng China ang BFAR vessels para itaboy sa lalapitang Sandy Cay 1.
In a sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China.
China Coast Guard 5101. This is BRP Datu Pagbuaya, a Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel of the Philippine government, conducting a lawful maritime patrol.
CCM natin sa ano kamo sa starboard side ng iba pang barko nila.
You must stay clear of our route. Over.
Maya-maya ay nagbaba ng dalawang inflatable boat ang China na may sakay na Coast Guard personnel na humabol sa BRP Datu Romapenet. Sumunod na rin ang dalawang Chinese militia vessels, ang isa humabol sa Romapenet, ang isa naman sa BRP Datu Pagbuaya. Pagkatapos, lumipad ng helicopter ng Chinese Navy at inikutan ang dalawang barko ng BFAR. Ang Datu Romapenet, pinagitnaan na ng isang Chinese militia vessel, dalawang inflatable boat at helicopter ng Chinese Navy. Hinarangan din ng China Coast Guard ang Pagbuaya, isang dangerous maneuver na maituturing.
China Coast Guard 5101, your unsafe maneuvers and dangerous actions have been recorded and are in violation of international law and Philippine national laws.
Umiwas na lang ang BFAR vessel kaya walang banggaan. Natuloy rin ang patrol mission sa Sandy Cay 1, 2 at 3 na nilayon din ng China vessels. Ang mga hakbang ng China, tinawag ng National Maritime Council na iligal.
That maritime area is within the exclusive economic zone of our country. Wala silang karapatang maghabol, wala silang karapatang intimidate yung mga civilian boats na nandun. Ganun sila kabilis gumalaw dahil napakalapit ng Subi Reef. Doon nila tinatago o sinasabi natin ginagarahe ng kanilang mga Navy ships.
Sa Maritime Patrol ng BFAR, kapuna-punang malapit na ang mga barko ng China sa mainland Palawan. Huwebes pa lang ay namataan na ang China Coast Guard 5202 at Chinese Warship 551 malapit sa Palawan. Babala ng National Maritime Council.
Non-negotiable yon pag pumasok na sila sa ating 12 nautical miles. Kasi territory na natin yun eh. Now we can already do more physical challenges, no? We can even board them.
Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tila sinakop ng mga parrot o loro ang isang bayan sa Buenos Aires Province sa Argentina. Sandamakmak na mga parrot ang nasa kable ng kuryente na nagdulot pa nga ng kawalan ng kuryente sa lugar. Kahit pa subukan ng mga residenteng itaboy ang mga ibon, hindi po sila umaalis doon. Ayon sa mga biologist, pumupunta sa lungsod o mga komunidad ang mga parrot dahil sa deforestation o pagkakalbo ng mga gubat. Nawawalan daw kasi ng pagkain ang mga ibon kaya sila naghahanap ng ibang lugar.
Mga mare at pare, ikinasal na si Pitch Perfect star Rebel Wilson sa kanyang partner na si Ramona Agruma. Sa IG, isinare ni Rebel ang kanilang wedding photo wearing their elegant white off-shoulder gowns. Base sa caption ng Australian actress-producer, ikinasal sila sa Sardinia, Italy last September 29. Isa sa well-wishers ng couple, ang co-star sa movie na si Adam Devine. Last year nang i-reveal ni Rebel ang kanilang engagement. Congratulations and best wishes!
Ilan pang senatorial aspirant ang naghain ng Certificate of Candidacy ngayong umaga, kabilang dyan si Felipe Monte Alto Jr. Pati na si Senador Francis Tolentino. As of 11:30 a.m., 7 na ang naghain para sa pagkasenador base sa listahan ng COMELEC. Tatlong party list naman ang nakapaghain na ng kanilang Certificate of Nomination and Certificate of Acceptance of Nomination o CONCAN.
Isa pong bibong bata from Mandaluyong ang bida po natin ngayong araw.
Kinagigiliwan dahil sa kanyang cute at pilyo moment.
Kung bakit, let's watch this.
Anong Mars? Eh, mama mo ko.
<laughs> Imbis na mom, nanay o mama, nauwi sa Mars. Yan ang tawag ni Baby Jose Calisto sa kanyang mommy Carla.
E kung hindi kumare, tropa-tropa din ang iba niyang palayaw. Boss o best naman ang minsang hirit ni baby.
Hit naman ang video sa mga kumare at kumpare nating netizens. Almost 2 million na ang views niyan.
Trending!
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 Kumare natin yan.
Yes.
Kumpare natin si baby.
Si Pars, baby.
<laughs> Si Mami Kumars natin, mare.
Ayan. <laughs> Yes. Pwede mo rin tawagin. Mukha naman siyang boss baby, oh.
Oo.
<laughs> Diba?
Ang cute no, Mars. Mars tawag niya talaga sa <laughs> mami niya.
Oo nga. Si daddy kaya ano?
Pars! <laughs>
<laughs> Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.